Rotorua, New Zealand. Isang lugar na puno ng adventure at amazing views. Susubukan natin ang isa sa pinaka-exciting na atraksyon dito, ang Skyline Luge.
Yeah, I just wanna be forever young. Yeah, I just wanna be forever young. I'm off the ground, no one can stop me now. Yeah, I just wanna be forever young.
Samahan nyo kami sa isang mabilis, masaya at adrenaline pumping ride.
Ala, nasa na kaya si Fame? Sana hindi mawala ang bag na iwanan.
Meron ding mga epic moments at ilang mga hindi inaasahang pangyayari. Kaya tara, all good, let's go! Pero bago ang lahat, isang mabilisang pagpapakilala muna. Ako nga pala si Fed. Kasalukuyang nandito sa New Zealand simula February twenty twenty-three, hawak ang working visa. Makalipas ang siyam na buwan ay nabigyan ako ng pagkakataon na mapasunod ang asawa kong si Shirley at ang mga anak ko na sina Linnea, Faith at Fame. Sabi nga, let us create memories we will never forget, and upon making these memories, live fully and capture the greatest moments of our lives. Hindi namin alam ang mga posibleng mangyari at kung saan kami dadalhin ng tadhana at panahon o kung hanggang kailan kami dito. Kaya ito ang isa sa mga dahilan ng paggawa ko ng mga videos na tulad nitong pinapanood mo.
Time check, six thirty-one. Hi guys, good morning. So, on the way tayo ngayon sa Skyline Rotorua, kasama ng pamilya. Hi.
Hi!
Ano meron sa Skyline Rotorua?
Gondola and luge.
Gondola and Lodge. Lodge, Lodge ba tawag doon? O Luge?
Yeah, luge.
<laughs> Lodge. Lodge.
Lo- no, luge.
Lodge. Kasama natin sila Sally, A J, Pio, Julius, Jeanette, and Kiel.
Bio.
Nandun sila sa kanilang mga sasakyan. So, E T A, one hundred thirty-two kilometers, eight oh two A M. So, mga two hours drive. Enjoy nyo muna yung view. B-roll muna tayo.
Can we set it free? The feeling that we feel, set aside everything. Let it still be real. How about a round of applause to the setting sun?
Let us dance away without getting anything done. Oh, oh. Feels like a road to something new. Keep me awake and I keep you.
Napaka-unpredictable talaga ng weather dito. Yan, titingnan mo, kanina maaraw. Ngayon, fog naman. Kapal naman ng fog. Ewan ko lang kung makikita dito sa camera. Kanina, dumaan tayo sa fog. Foggy weather condition. Ngayon, maaraw na naman. <laughs> Kaya napaka-unpredictable talaga ng weather dito. Minsan bigla pa yung umuulan. Ganyan ang weather dito sa New Zealand. So yung get up mo, yung suot mo, pag nakapang-ulan ka, maya-maya biglang aaraw. Pag nakapang-araw ka na damit, maya-maya naman biglang uulan. First stop over, meeting place, McDonald's dito sa may Rotorua. Nasa Rotorua na nga pala tayo. And then, after nun, meet natin yung friend namin na isa din sa nag-assist sa itinerary namin sa Rotorua Skyline. Shout out sa'yo, Kayla and Bernadette and Scott. Hope to see you soon.
Okay, ito nga ang meet-upan. Pero And, andyan schedule ito, di ba? Yung dami nila Daddy Big Boy ko.
Let us dance away. I can't let you go until the end of day. Just letting you know.
So, dito na tayo sa McDonald's Rotorua. Maganda yung panahon ngayon, maaraw. Buti naman, thank you Lord. So, meet up muna natin yung mga kasama natin dito. Kilala namin sila sa inyo. Tara, tara. Nice bike. Happy birthday! Ay, may birthday? Hi, Sally. Ito nga pala si Sally.
Kaya pala sa... Ay, nagbibideo yan si Kaya mabagal yung ay, gaganyan-ganyan.
Si Uncle Jules.
Ito lang.
Jay.
Sabi, hmm, sabi ni Pia, tagal ko na itong di nakita ito mga.
Hi, Jay. Pio!
Uh, peace bomb mo, pre.
Peace bomb. Pio! Uy!
Ah, natakot siguro sa ano mo.
Peace bomb, peace bomb, peace bomb, peace bomb.
Peace bomb.
Peace bomb. Peace bomb.
Peace bomb.
Peace bomb, peace bomb, peace bomb.
Peace bomb.
Wow, good job.
Bless, bless, bless two hands. Bless with two hands.
Yan! Hi, Jen.
Bless.
Yan, mga kasama natin.
Kayo!
Hi!
Kayo dalawa?
<laughs>
I bring your raincoat and we'll walk outside. Whoa.
Welcome sa Skyline Rotorua, isa sa pinakapopular na atraksyon dito sa New Zealand. Pero ano nga bang meron dito?
Dito tayo ngayon. And ito yung rates. Post nyo na lang. Lugi. Lugi yan.
Mula sa baba ay may stunning gondola ride na maghahatid sa iyo sa taas ng bundok, kung saan makikita mo ang breathtaking view ng Rotorua Lake at ang mga nakapaligid dito. Skyswing para sa thrill seekers, Zoom Zipline, mountain biking at restaurants and bars. Pero ang pinaka-highlight sa lahat at ang dahilan kung bakit tayo nandirito, ang Skyline Luge.
Saan? Ano na na?
Sa Japan, mabilis yun. Ito mabagal, safe siya, safe.
Oo, okay ba yan? Sige.
Yan, let's go! Tayo naman tayo gondola. All good? Thank you! Dali, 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 dali! Sasara na! Hindi na naman pantay! <laughs> Bakit gumanon?
Ay!
Ano ba to?
Uy, Daddy, bilis!
Bakit mas mabilis to?
Ah, nakabike. Uy, halika na! Ay!
Dahil sa excited at pagmamadali ay hindi namin namalayan na naiwan na pala ang bag ni Faith.
We are four years old.
Wala ba sa loob?
O sana hindi mawala ang bag na iwanan.
Si ate kasi, sabi niya minamadali ako. Wala.
Sana hindi mawala. Sana hindi maiwanan. Let's see. Hopefully. Hopefully makita nila. So ang ginawa, iniradyo sa baba para makita kung, nan kung nandun yung bag. Sana nandun at hindi mawala. Fingers crossed.
Dadalhin nila dito.
Let's see, let's see.
Usually, pag dito naman nababalik.
Ayun, buti na lang. Thank you so much, sir. Thank you. So, yun, na, nandun na iwanan nga sa gondola. Then, babalik nila dito, papadala nila dito sa taas. Thank you. Thank you, Lord.
Nawala sa isip. Ming, ming, ming. Thank you.
Good job.
Galing!
Again, maraming salamat ma'am and sir sa pagtulong na maibalik sa amin ang bag ni Faith. Pagkatapos kabahan at nang medyo kumalma na ang lahat, ay balik tayo sa pakay natin dito, ang pagsakay sa luge. Ano nga ba ang luge? Ang luge ay isang gravity-fueled thrill cart ride para sa lahat ng edad kung saan kontrolado mo ang bilis ng iyong pag-slide pababa. Parang go-kart pero walang makina, pure fun, adrenaline at downhill thrill lang.
Paano ba yan? Hindi ako marunong yan. Meron bang instructions? Ah, nagtuturo. Pwede convoy? Pwede ata convoy. Di, tingnan mo. Ay, ayoko. Di mabilis yan. Ayun. <laughs> Ano kayo ni Babe?
Ganyan tayo, babe.
Sundan ko na lang kayo.
Ilaw-ilaw yung ano eh.
Malawlaw ba to di?
Basa-basa.
Malawlaw sa
Ano?
Oh, ba't helmet mo? Parang nagpapakulot.
Ha?
Parang nagpapakulot.
Pakulot? <laughs> Ba't ikaw, ba't ikaw parang, parang ang rider? Ba't ako parang nagpapakulot?
one point eight Tiki tour. Yung swing malaki.
Ah.
Ayaw ko sana yun, wala akong pera. Pero may nakita ko doon libre, pre.
Ano?
Libre. Walang harang. Kasi nga pero walang harang dito.
Bahala ka na.
Wala ka lang.
Bahala ka na sa buhay mo kung ano mangyayari sa'yo. Parang hindi ako makakaupo dun sa ano, parang mahirap, may, maipit yung tiyan ah.
Makakapit, pre.
Kaya mo ba umupo?
Hindi ako yun.
<laughs> Makakaupo pero hindi makakatayo. Thank you. Let's go take a seat in front. Sakay na be!
Sa gravity.
Mauna na si Ate May.
Faye, kanan. Right, doon sa gravity.
Right side, right side. There you go. Go, Shirley. Go, Rene. Go, Shian.
Fame. Iangat mo lang, iangat mo lang. Sige, atras. Sige, go, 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 go. Yan.
Ang plano ay susundan ko si Fame para mag-guide at maalalayan ko siya. Pero dahil hindi kami lahat pamilyar sa track, si Shirley, si Linnea, si Faith at si Fame ay nagawi sa kaliwa at kami namang dalawa ni Julius ay napunta sa kanan.
Fame, oy, saan ako pupunta? <laughs> Fame. Saan ako pupunta? Ba't pauwi na ako? <laughs>
Go, Red! Hirap ang
Woo! Ala, nasa na kaya si Fame?
Medyo nag-alala ako ng kaunti dahil nahiwalay sa akin si Fame, pero iniisip ko na lang na magtiwala na kayang-kaya niya ito at magkakasama naman sila nila Mami Shirley niya at ng mga ate niya.
Where are they? <laughs> Picture tayo! Go, baby! Yan! Go! Go straight lang! Go! Mauna ka! I'm gonna be at your... Ay! Mauna ka!
Ay! Ay! Asan na kaya yung anak ko? <laughs> Banking, banking! Uy!
Ayan, ayan si Mami. Asan si Fame?
Si Fame! Ano si Fame?
Hala ka!
Hindi nakabante. Eh, marami naman camera dyan tutulong. Hey, where are you, Faye?
Hala ka!
Asan na yung bunso ko?
<laughs>
<laughs> Naligaw kasi ako eh. Ayun!
Yeah!
Yay!
Yeah, congratulations!
Iniwan yung bata!
Good job!
Nanay!
Oh, wala, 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 wala.
Wala pa iyak na ata. Wala, wala, wala.
Ay, Bumreno!
Wala! Go, go, go!
Ay, Bumreno!
Sampit na.
That was my experience. It was but but my knees are shaking. Bro.
Nakakatakot, nakakatakot.
<laughs>
Naiwalay kami.
Are you okay?
Halika, sakay na tayo doon. Hindi naman. Picture lang.
Don't be scared. Just follow the track.
Sa kumanan kami, kumanan.
Ikaw na.
Hindi namin alam eh.
Magkasama sila. Magkasama sila.
Kasama ko si Mami na.
Magkasama kami, magkasama kami ni Pet.
Hindi kami nasa...
Kasi yung isang daan, maganda dalawa pa yun. So kami ni Pet sa kanan, puro kanan. Kayo puro kanan kaliwa. Ang galing Pet, no?
Pag dalawa, dalawa.
Oh, lupit.
Hmm, stop it.
After ng luge ride ay may chairlift na mag-aakyat sa'yo pabalik sa taas.
Hindi, mano yan, mas mababa. Mababa lang sa mababa lang, oh. Mababa lang. Mababa lang ba sa kanan? Mababa lang. Mas mataas yung kanina. No?
Sisigaw yan si Shirley.
Hindi?
<laughs> Sabi ko na nga pa, sisigaw. <laughs> Oh, huwag ka, huwag ka maingay. <laughs>
Ang Skyline Luge ay nagsimula sa Queenstown, New Zealand mahigit thirty-five years ago na at ngayon ay meron ng walong location sa buong mundo. Tig dalawa sa New Zealand, Canada at South Korea at tig isa naman sa Singapore at Malaysia. Bawat lugar ay may kanya-kanyang experience at kakaibang vibes.
Feels like a road to something new. Keep me awake and I keep you.
Thank you. Lift it up. Taas mo. Up, up. Jump. Then inside, inside.
Alis, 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 alis.
Yeah, good job, good job. Thank you.
Ulit, ulit, ulit. Ulit, ulit.
Saya. Mami, nahiya daw yung katabi mo. Sino? Si Faye. Nahiya ako sa'yo.
Mas matarak, mas
Okay ba?
Yeah.
Isa pa, isa pa. Dito sa taas, marami din pwedeng makainan. Yan ang price ng ice cream per scoop. Top, and then yan ang mga flavor. And then, pizza, sausage rolls. Ito ang malupit na view. Ito, tingnan nyo. Panalo. Ganda.
Ako.
Kamusta?
May nag- hindi, may nag-
Hindi umiyak? Okay.
Hindi naman masigsag yung... Alam mo kung saan ako nasaktan? Kasi pag gano'n yung kamay ko.
Merong ano, merong mga nag-overtake sa amin. Yung isa, na, na-off track tuloy siya kasi gano'n ng gano'n.
Oo. Ay, ayun yung nasa, na ano namin.
Hmm.
Ako, muntik.
May na-off track po.
Muntik, muntik ako kasi pag gano'n niya. Pero
May isa pa. Last ride.
ano na, go! Ikaw.
Ikaw, Mi.
Ayoko na.
<laughs>
Mi, tara!
Kayo, Jules. Ikaw, Jen. Isa pa?
Eto, ito meron pa.
Final round.
Yung ticket mo.
<laughs> Para kayo nag-date dalawa.
Oo nga eh. Iniwan namin yung ano namin.
Sobrang enjoy kaya sulitin natin. Last and final ride ng Luge. This time, samahan nyo ako at sana ma-enjoy ninyo ang buong ride na ito.
Parang namimitig yung aking ano ah. Una ka, Sal. Una ka. Sal. Good job, babe. Oo, oh, may gulong.
So we're done here. Okay na tayo dito sa Skyline Rotorua. Hanap tayo ng spot, park, or ano, para doon tayo magla-lunch. So tara. Tama kayo. Kain tayo, lunch tayo. Hanap tayo ng makakainan. May mga baon kami dala.
Hmm, naku, nagugutom talaga ako.
Alright. So nandito na tayo. Saan nasa tayo?
Nasa Redwood.
Redwood, Eyesight, sa may
Ay, side.
Rot Rotorua.
Kurang, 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 kurang.
Rotorua. Ayos dito, ang ganda.
Alam mo to, pre?
Ano?
Alam mo. Dito sinuting yung ano eh. Yung pelikula ni Juday tsaka ni Fernando po.
Ano?
Isusun mo ka sa tatay ko.
Utol kong hoodlum. Kay Robin Padilla, yung nasabugan si Robin Padilla. Diba? Sa Baguio. <laughs> Baguio yan. Para tayo nasa Baguio.
Uno. Ang liit, Ben. Laki talaga niya.
Tara na, mang magkaon na, kaon na.
Maglalaro na taguan daw dyan.
Hmm.
Maglalaro taguan.
Dito na kami. Budget meal lang, budget meal, budget.
Shout out and special thanks to Kyla, to Badet, and to Scott sa pag-assist sa itinerary namin sa Skyline Rotorua. So sila yung nag-suggest kung ano yung mga gagawin namin doon, kung paano ba namin gagawin yun. Love and peace. Salamat. Maraming salamat sa inyo. Hope to see you soon.
Salamat, guys. Bye.